Sinabihan ko na din siya na bawal siyang maglakad ng malayo, bawal siyang magganito. Kasi kahit hindi siya yung mismong biniak, yung panggagamot kasi na proseso sa kanya, parang yung sugat sa tiyan, parang ganun din.
Mm. Oo.
Yung, oo, parang inoperahan ka din eh. Kumbaga naghihilom pa lang din talaga. Eh, niyaya ba naman kami dun sa lugar nila, sa Lopez? Eh, hindi naman namin alam na sobrang layo pala nun sa kalsada.
Maglakad.
Ilang kilometro pa yata yun. Tapos nakatatlong ilog pa kami ng tinawid. Eh, di na ba? Okay na. Pumunta na nga sila Eric eh. Nandun na sila sa ospital eh. Abay, nakiana, hinarangan yung pamilya.
Konsehal Tongge.
Hindi na makausap si na Eric ngayon. Ay, pinicturan pa ni Eric eh, ang pamilya nakaupo, eh, nakaharang doon yung konsehal at boss daw niya si Sherwin.
Oh, eh, ah, baka isa sa ano ni Sherwin yun eh. Si, si Konsehal Tongge.
Ahente daw yun. Sa
Oo.
Eh, late naman ang sumagot yung president, yung M O A president dun sa lugar.
A few moments later.
Oo, oo.
Ay, lalim pala. Stop over muna kami. Stop over thirty minutes.
Yun, dyan.
Ay, naganga kami.
Hmm. Jollibee ah. Ayaw mo yung mga ganyan.
Hmm.
Saan? Diyan ako kakain sa ano, sa wala namang kain. No? Kasi wala pong mga luto sa dadaanan natin mamaya.
Sa palengke mami, meron.
Sabi dito, linggo talaga ha.
Hmm?
Linggo talaga.
Anong linggo?
Ano, linggo, di Sunday.
May sabi mo, dun sa kami, sa palengke, dun sa kinain nila.